Tayo papasok na naman sa ating mga trabaho. Yun, mga palaruan, mga sasakay ng donkey, camel. Night shift, tapos bukas 24 hours, 36 hours lahat. Yan ang ating trabaho dito sa Gitnang Silangan para sa pamilya. Ating itataguyod sila. Kahit alam nating malayo sa kanila, sabik mahagkan, makapiling, titiisin ang lahat para sa kanilang kinabukasan. Yan ang buhay ng OFW dito sa Saudi Arabia. Yan po ang kasalukuyang kaganapan dito. Pagka kami ipapasok, solo ko ngayon ng bus. Oh, ayan. Ganyan po dito. Basta huwag ka lang magkakasakit ng malubha. Ayos lang. Blessing na yun sa isang sarili kapag hindi ka nagkasakit. Maya maya, traffic na yung kabilang yan. Uwian. Dito, swertehan din lang ang mapupuntahan mong kumpanya. Pagka maganda ang trabaho mo, magtatagal ka. Pero pagka hindi maganda ang trabaho mo, baka tapusin mo lang ang kontrata o minsan pa nga hindi mo matapos yung kontrata mo. Dahil sa hindi magandang trato ng kumpanya sa iyo, minsan delay ang sahod ng ibang kumpanya. Ang iba naman, hindi na nagbibigay ng overtime. Kaya wala rin. Mahirap din yung ganon. Mas lalo yung mga kababayan natin nasa bahay na sila nagtatrabaho bilang kadama o domestic helper. Swerte-swertehan din lang ang mga napupuntahang amo. Kaya mga nababalita ninyo minsan, mga sinasaktan ng amo, inaalipusta sila.
Awa ng Diyos, di sa aking kumpanya ay magsisiyam na taon na ako. Dahil sa masaya ako sa aking trabaho, kaya siguro blessing na yung tumagal ako dito. At napagtapos ko na rin yung aking isang anak na panganay. At awa ng Diyos naman ni sa kasalukuyan ay siya yung nagtatrabaho na rin sa ibang bansa bilang isang seaman. At sa aking bunso naman, may awa ang Diyos. Dahil sa pagtsatsaga dito, ay may isang taon eh, unay Diyos ay makakapagtapos na rin siya. Kahit gustong gusto mo umuwi, napipilitan kang mag-stay dahil sa hirap ng buhay sa atin sa Pilipinas. Once na kayo umuwi. Kasi yung isang buwan mong pagtigil doon, di naman sapat yung pera mong dadalhin. Ika nga eh, one day millionaire. After 1 week or 2 weeks, baka nga hindi pa umabot ng 2 weeks yung dala mong ipong pera, hindi pa magkasya. Swertehan na lang yung mga taong may katulong sa financial expenses sa Pilipinas. Kaya dito, tiis lang talaga para sa pamilya. Ika nga, eh, basta hindi ka nagkakasakit. Kung magkasakit man, eh, may insurance naman dito. Hindi ka man pipilitin na magtrabaho pag hindi mo talaga kaya. Ipagamot ka man nila dahil may service ka. Dito libre lahat ng accommodation. Unlike sa Dubai, may mga bayad ang bahay doon. Tapos, ang mahal pa ng bilihin. Yan ang pagkakaiba dito sa Dubai at sa Saudi. Dahil nang sabi nga nila, maliit man ang sweldo rito pero sa kuwan ng pamumuhay ng mga tao ay iba. Ayan na po, nag-uumpisa ng traffic. Ito na po yung puntang airport ng Riyadh, kung saan ay kami nagtatrabaho. Ayan po, may mga pa sila dito. Exhibit. Oh, dami mga exhibit ng mga pulis. Oh.
Traffic na sa kabila. Yan po ang aming driver na yan ay Bangladesh. Israel, you're Bangladesh, ha?
Eh, Nepal.
Ha? Ah, Nepal, Nepal. Sorry. Nepal pala siya. Shout out, ha? Ito yung Riyadh front ng ano, bagong tayo dito sa Saudi. Going to airport. Yan po ang Riyadh. Nakakano na nagkatayo ng cinema. Ayan po. Kung sa atin ay Green Hills o Ayala Mall, parang ganon. Yan lang ang pasyalan dito may malayo-layo sa city. Karamihan po dyan yung mga Pilipino rin yung mga nasa food chain, food outlet. From my house to my work, more than 25 minutes lang po ang biyahe. Everyday routine yun. Ganon. Huwag lang matatraffic pagka may aksidente dito sa daan. Yan po. Kasi matutulin po ang takbo dito, 120. Ang pinaka maximum speed dito sa expressway na to. Yan po yung college ng mga babae. Princess Nora, kung tawagin. Kita nyo, eskwelahan, may tren sa loob. Sumasakay ang mga estudyante papunta sa kabilang ano. Mga puno dito, puro dates. Ganyan po dito. Mababait naman dito ang mga Arabo pagka alam na Pilipino kayo. Sasabihin sa iyo eh, the Filipinic ways. Huwag ka lang gagawa talaga ng mali at talagang may pagkakalagyan ka. Ika nga eh, ang batas dito, mas pinatutupad nila. Kaunting kamalian mo. Pagka nahuli ka, lalagyan mo ng bayad. Dito, walang ganon. Atad sa iyong ikama na may violation ka. Kailangan mong bayaran yon. Sa atin, may violation ka na, babayaran mo pa. Maareglo pa. Dito, walang are-areglo. Pagsisikapan mong bayaran bago ka mag-exit.
Dahil naranasan ko na dito, konting pagtapak mo lang ng accelerator at nagkamali ka ng takbo, kumbaga ay 80 lang yung limits ng sasakyan mo, naging 81, kita na agad yun sa camera pagka na monitor ka nila, huli, violation agad yun sa'yo. Hindi ka nila palalampasin. Mas disiplinado dito ang mga tao sa pagdating sa mga violation. Mas pinatutupad nila. Sa loob ng aking pagtatrabaho dito since year 2000, nag-start ako dito, 28 years old. Una kong trabaho dito ay family driver sa isang kilalang tao, Sheikh ng Riyadh. Kung tawagin dito ay Sheikh, mga pamilya ng mga prinsipe, ng mga prince. Ayan po. Malapit-lapit na tayo sa ating kampo. Punong yan, yan yung mga itinanim lang dito. Minimaintain nila yan, may nagdidilig dyan. Inaalagaan nila yan. Hindi yan kusang sumibol lang dyan. Pag kumanan po kayo dito, puntang terminal. Pero yung aking station, dito muna ako sa land side. Kaya kumaliwa.